Yan.
Okay.
Say wow! Wow!
Sarap nito mga sangkay.
Give me that.
Parang nasa McDo lang ah. Alright. First bite mga sangkay.
Nak, ano mo baka?
Sarap. Sarap mag-picnic. Sana bukas ulit.
Hi, Pogi.
Luto tayo ng almusal dito sa gilid ng kalsada. Ayan mga sangkay. Mukhang maganda dyan magpwesto.
Oh, dito ka na lang, oh, pwesto.
Ayan.
Oh, park mo dito.
Dito tayo magluto ng almusal kasi magutom na. Almusal muna tayo.
Diyan tayo sa bundok.
Kain ikaw almusal? Ha?
Egg. Sabi mo egg.
Egg. Kiss mo na papa. Kiss mo na papa.
Egg.
Ikaw kiss. Ikaw mag-kiss.
Ano ulam ni Natnat? Eh.
Egg. Let's go.
Hindi ka pwede go.
Ganda dito mga sangkay oh. Maliwalas. Oh, ha? Oh. Habang biyahe namin, kaya bago kayo magpatuloy, mag-almusal muna tayo. Ayun, ready tayo. Ayan, ready oh. Meron tayong lutuan. Meron tayong pagkain dito. Nabili natin sa Talipapa. Let's go. Sit up na natin to.
Mamaya, mamaya anak, naulan pa eh.
Nak, ma-flat yung kape dyan, nak. Cellphone ko. Doon ka umupo, anak.
Yan oh. <laughs> Naambon, naambon, naambon. Mga sangkay, nakasit up na yung ating lutuan. Yan. Yan mga sangkay. Luto na tayo. Luto tayo ng almusal. Ayan. Lagay tayo ng mantika. Di pala kami nakabili ng asin. Kaya walang asin-asin yung itlog natin ngayon. Yes! Luto tayo ng itlog. Uy. Yan oh.
Yes. Yan, habang nagluluto sila, oh. Laro-laro na si Natnat. Sarap magbiyahe mga sangkay na ano, may dalang pagkain. Tapos may lutuan. Kaya hindi magugutom. Right? Ito. Tapos may dala akong ham. Ayan. Yun, oh. Ito kasi lutong-luto. Ayos. Ayan. Wow. Ayos na mga sangkay. Luto na mga sangkay. Siyempre para mas masarap, meron tayo biniling litos. Ayan, oh. Malinis na to mga sangkay at nilinis ko na to bago dalhin dito. Yan. Tapos para babagay talaga, meron tayong biniling buns. Tsaka Lady's Choice ham spread. Yes. Okay na mga sangkay, ready na lahat. Naka-ready na yung ating sit up. So antayin na lang natin sila, naglakad-lakad sila doon sa joggingan. So antayin na lang natin sila pag bumalik. Chow down at kape. Alright. Ano yan kaya?
Binangkal. Kaya sabi na no, sabi do, wala daw siyang pira dala dito daw. Ano?
Ah, binangkal recipe. Nag-alok pa ng binangkal sa atin mga sangkay, oh. Binangkal recipe. Let's go. Ihalo na natin to sa ano, pagkain natin. Wala pa sila eh. Okay. Sila mga sangkay. Dito na si Bibi.
Doon.
Andito na si Bibi.
Doon kay Papa.
Hi. Dito na din si Humpy Dumpy, oh. Oh.
Ah, kape na tayo. Meron pang Reno. Kaso wala kami dalang kutsilyo. Kaya kutsara, testing natin kung kaya pa natin buksan. Kutsara lang gamit, walang kutsilyong dala. Ah, kaya pa pala. Okay. Yeah. Kape na tayo mga sangkay. Kape, wow, kape.
Butter?
Yung kutsara, no?
Ha?
Kutsara.
Alright, holiday bonding. Alright, baby.
Andun yung kunin mo yung tubig ano sa ano.
Pangit.
Gusto ko
Kape tayo.
Malamig tapos magano ko.
Ah, sarap. Yan.
Okay.
Sira.
Say wow! Wow! Ako na sa'yo, Mama.
Sarap nito mga sangkay.
Give me that.
Parang nasa McDo lang ah. Alright. First bite mga sangkay.
Nak, yung ano mo baka.
Sarap. Sarap mag-picnic. Sana bukas ulit. Ganda pala dito magluto-luto mga sangkay. May spot na tayo kasi walang mga tao. Nahihiya kasi ako pag may tao. Sige, bukas ulit.
May lakad ko bukas ba?